Pasok. Pasok menga immortal. What? Fuck. Pasok menga immortal. Balasnya. Wow, oh, navre. Ah. <laughs> Gue bos. Tak itu. Ah? Oh. Lah. 何だ Dito naman mataas? Doon? Dito lang, mataas? Dito lang mataas ba pre? Doon, okay na doon. Dito lang mataas no? Kaya nga eh. Sige, pwede tutulang ko na lang, no? Sige, kuha mo na ang pantalon. Sige, <laughs> pwede, thank you.

wala. muna. mo ko lang sa pagko. Kaya? Hindi, Kaya? Ay. Ikot natin kaya. Tap. Ikot ko. dan Ya. Coba. Tutup ya. Nanti antar tutup. Ya. Sudah. Grabe, ko, kala ko yung body, ano? Nag-video pa naman ako. Sabi ko, mabakala na ano, basta sobra pala ba? Pag-dayo, mabakala naman dito. pag naman hindi naman natin preno meron tayong paglabas yan, hindi naman natin No, ah, pa kami. Sira uh, pa yung center stand ko. Hindi, wala kang spring. Kung may center stand na ano. Ewan ko pa. Oh, pa. Yeah, <laughs> yeah, thank you, thank you, friend. Thank you, ha. Saan lang ako? Ang Ang mahirap. na center stand. Hindi sa nakapano. eh. ngayon talaga pre. Thank you. Eh, thank you ah. Eh, uno under pa. <laughs> eh, hey, pre, thank you. Utang mo na. <laughs> dali, dali pre. Sobra. Eh, ba't yun, dali. Meron pang upuan na mga idol. Kumama ito. Buli dito mao. Ba't yun yun ako nung tanya doon? Dali. Hindi ko na alam, maandar pa daw.

Nggak h a tayo. Pasa tayo. O. ano ka Lagpas. Ha? Agad. Gusto lang. O, kaya. Ayok, dati nga. Parang malalim nga. Ayan, dapat naman kasabay. Dapat sa lubong ya yeah, yeah. oh dalhin dito